The patient has a seizure earlier. The longer we wait, the higher the risk of her health. We need to operate her as soon as possible.
Kailan ba, Dok?
Bukas.
Kailan po ba kakailanganin ng pera?
To pay for her operation, you need to pay at least until night.
Opo, Dok. Mamayang gabi buo na ang pera.
Kailangan ko makakuha ng malaking pera ngayon. At kung hindi ko ito magawa, may nakasalalay na buhay dito.
Sinabi ni Doc.
Mamayang gabi dapat buo na ang pera. At kung hindi ko mababayaran iyon, baka wala silang magawa at hindi maipatuloy ang operasyon.
Sinasabi ko sa'yo, Baldo, tigilan mo na yan. Pinahamak, pinapahamak mo lang siya at ikaw, sarili mo.
Matagal na ako sa larangang ito, Menda. Huli na ang oras para sa akin.
O siya, sige, yan ang gusto mo. Kumapit sa patalim. Pero ito tandaan mo, Baldo, walang kinikilala yung karma.
Ibigay mo ang pera mo kung ayaw mo ng gulo.
Huwag po.
Hello, Chief. Nakita ko na po ang target.
Agay, boss! Ayaw, boss! Boss! Sino to?
Wala na siya.
Ha? Nagpapatawa ka ba? Hindi magandang biro yan. Huwag ka magsalita ng ganyan.
Wala na siya. Iniwan na tayo ni Tin.
Hindi maaari to.
I'm so sorry for your loss.
Hindi. Panaginip lang itong lahat. Gumising ka, anak. Maawa ka. Huwag mo kong iwan. Ikaw lang ang meron ako.
Usap na tayo, Baldo. Malaking pagkakamali ang ginawa mo, Baldo. Pumatay ka ng inosenteng tao. Sa tingin mo, pag nalaman to ng anak mo na ang perang pinanggagastos mo ay galing sa pagdugo at pawis ng taong pinatay mo? Bakit mo nagawa yun? Kilala mo ba sino ang pinatay mo? Sagutin mo ako! Kilala mo ba?
Hindi po.
Pwes ipapakilala ko sa'yo kung sinong pinatay mo. Dahil sa kadesperaduhan mo, pinatay mo yung taong tanging kaibigan ng anak mo. Anong ginawa ng kapatid ko sa'yo? Bakit mo siya pinatay? Ha? Ha? Sagutin mo ako! Bakit mo siya pinatay? Bakit? Bakit? Anong ginawa ng kapatid ko sa'yo? Ha? Ha? Sagutin mo!
Ang tanging taong minahal ko at nagmahal sa anak ko ay pinatay ko.
Hindi na kailangan, Baldo. Idagdag mo na yan sa gastusin sa ospital.
Maraming salamat po sa pag-alaga kay Tintin.
Siya, sige, pumunta ka na dun. Paniguradong hinahanap ka na ni Tin.
Hello, baby ko. Pasensya na tagalan ako ha.
Okay lang yun, Papa. Nakakalungkot kasi mag-isa.
Okay lang yan, anak.
Anong inaamoy ko, Papa?
Lakas talaga ng pangamoy ng baby ko. Ito, paborito mo.
Yay, itlog! Alam mo, Papa, bagay kayo ni Nurse Eva.
Wala akong panahon para sa ganyan, anak. Magpagaling ka muna.
Opo, Papa. Pag magaling na ako, magpakasal kayo ni Nurse Eva, ha?
Ikaw talaga, bata ko.
Kamusta ka na?
Bakit mo kinakamusta eh? Wala naman akong sakit.
Nag-aalala si Tin sa'yo. Nalaman niyang umiyak ka kanina and nag-hysterical ka. Gusto niyang sabihin na okay lang.
Maraming salamat.
Walang anuman. Magpakatatag ka. Gagaling rin si Tin.
Tin, anak ko, patawarin mo sana ako. Sa bawat araw na lumipas, damang-dama ko ang bigat ng aking mga desisyon, ang sakit na dulot ng pagkawala mo, lalo na't hindi kita nakasama sa mga huling sandali. Ang sakit na dulot ng pagkawala mo ay parang isang sugat na walang katapusan. Napagtanto kong sa mga huling araw mo, hindi kita nakasama. Isang pagkakataong sana'y pinahalagahan ko ng higit. Ang perang ginastos ko sa mga gamot mo, galing sa mga masama kong gawain, na tila higit pang nagpapabigat sa aking konsensya. Sa bawat biktima ko, nagtanong ako, ano ang nawala sa kanila? Ano ang kanilang pinagdaraanan habang ako'y abala sa mga maling desisyon? Ngayon, ang tanging hinanakit ko ay ang aking konsensya na sumisigaw mula sa mga alaala ng pagmamahal ko sa iyo. Bakit hindi ko narinig ang tinig ng aking puso noong mga panahong iyon? Ang pagninilay na ito ay nagbukas sa akin ng maraming tanong. Paano ko maaayos ang lahat ng ito? Paano ko maipapakita ang aking pagsisisi sa mga taong nasaktan ko, lalo na sa iyo? Isang tanong ang bumabalot sa isip ko.
Ito na ba ang karma ko? Ang tanging hangad ko ay ang makahanap ng kapayapaan at makabawi sa mga pagkukulang ko. Sana, balang araw, makahanap ako ng pagkakataong makapagsimula muli. Hindi lamang para sa akin kundi para sa iyo at sa mga biktima ko. Ngunit sa ngayon, pagdudusahan ko at pagbabayaran ang mga maling nagawa ko. Anak, sana'y mapatawad mo si Papa. Mahal na mahal kita.